Two, three, go.
One, two, three, go. Five little monkey, humpy dumpy. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo.
Masaya si Marlon.
Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How di ka na do di batutin? Meow. Sa tuwing makikita kung magkasama na kayo, naiinis ako't nasisira ang araw ko. At di ko alam bakit ba nagkagaganto. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita ko na magkatabi tayo. Oh, oh, kahit di naman tayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit ba siya at bakit di na lang ako? Sa tuwing makikita kong magkasama na kayo. Sa tuwing makikita kong magkasama na kayo, naiinis ako't nasisira ang araw ko. At di ko alam bakit ba nagkagaganto. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita ko na magkatabi kayo. Oh, oh, kahit di naman tayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya.
Oh. Oh. Bagay. May kalamansi ito. Kaya Jen mo nga, ito bagay ito eh. Pan pantaso eh.
Bakit ba siya at bakit di na lang ako? Oh, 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 five little monkey, humpy dumpy. Mama ko the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. Awaw di karabaw di batuten. Meow.